3 araw nang pinipilit marating ang Barangay Santa Ines sa Tanay, Rizal para maipaabot ang tulong sa mga apektadong residente dahil sa bagyong Carina at habagat. Pinangunahan naman ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang situational briefing sa lalawigan. Yan ang ulat ni Patrick De Jesus.
Dahil sa rumaragasang tubig dala ng pag-ulan bunsod ng bagyong Carina at habagat, pahirapan pa rin ang pagpapaabot ng tulong sa mga residente ng Barangay Santa Ines sa Tanay, Rizal. Kabilang ito sa ipinakita kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. nang pangunahan niya ang situation briefing kanina sa nasabing lalawigan. Ang nasirang kalsada, nagmistulang ilog. Aabot umano sa 3,000 ang pamilya sa Barangay Santa Ines na naging isolated ngayon.
Nasa taas po siya eh, ang Santa Ines. For how many days already, hindi na sila makakuha ng food, wala nang maitindang pagkain doon ang mga barangay. We have been trying to every day. In fact, today, nag-attempt pa rin kaming akyatin.
What's the problem? What's the...
They're not karsada po eh. May mga roads na nasira sa Tanay.
Nasira talaga yung daan.
Opo, yung daan. So they were saying that parang aerial po ang tinitingnan nila.
Pinatututukan ito ng Pangulo kaya't ipinag-utos niya ang deployment ng lahat ng magagamit na asset ng gobyerno para maipaabot sa lalong madaling panahon ang pangailangan ng mga residente roon gaya ng pagkain, tubig at mga gamot.
Parang bagay na bagay sa... Ganun pa rin kataas ang tubig ngayon? Hanggang ngayon? Yung kagaya sa video?
Hanggang ngayon po, ganun pa rin po.
Ganyan pa rin ang itsura. Pati agos, ganyan din.
Aha. Hindi po.
Hindi na gaano malakas.
Malakas pa rin po ngayon at malayo po pinanggagalingan po ng tubig po noon eh.
We have to get those supplies up to those people na 3 araw na nga na hindi napuntahan. Eh. I'm always thinking yung matatanda at saka yung mga bata. Silang tatamaan yan. So let's find a way to do that.
I'll call up DND rin, AFP, baka pwede mga helicopters for the meantime, mga airlift.
Oh, find some for the meantime, basta hanap tayo ng paraan.
Yes, sir. Airlift.
Kailangan magparating tayo ng pagkain doon.
Yes, sir. Yes, sir.
Kahit pagkain, pagkain, tubig.
6 na lugar dito sa probinsya ng Rizal ang una nang nagdeklara ng state of calamity. Kabilang narito ang mga bayan ng San Mateo, Cainta, Taytay, Morong, Rodriguez at Angono. Sa aerial inspection naman ng Pangulo sa isang floodway sa Rizal, kita kung gaano pa rin apektado ng baha ang ilang kabahayan. Pero ayon sa LGU, nakatulong kahit papaano ang Upper Wawa Dam Project Para mabawasan ang pagbaha.
If without it, I feel that most likely San Mateo and Montalban would be down, and definitely Marikina and parts of Quezon City and even Pasig would be affected because of Laguna Lake. Mr. President, actually, we have po submitted last year to the DPWH. We have a pending plan sa planning and services na dam reservoir, Wawa Dam Reservoir, downstream area.
Kinamusta rin ng Pangulo kanina ang pamahagi ng tulong sa San Mateo, Rizal. Patrick De Jesus para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.